Good morning, good morning sa inyong tanan mga boss. Maayong kabuntagon sa inyong tanan, no. Maulang kabuntagon pud ay sa inyong tanan, no. Nagbuntag ang ulang karon ba, no? Kay tungod lagi sa bagyo. So karong Lunes mga boss, maghatag na pud tag panibag-ong guide. All draws gihapon ni atong hatag mga boss ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay sa atong hatag na guide karong adlaw sa Lunes og bulan sa September 2, 2024. Okay? Mga boss, kung wala pa ta ka-subscribe sa atong YouTube channel, mga bag-ong nasag sa atuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG, don't forget to subscribe mga boss ha, sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Ug pakipindot na pod sa notification bell aron ma-notify mo sa ina-upload nating video araw-araw, okay? And then paki-like na rin mga boss sa atong nga video mga boss ha, sa mga solid o mga nagpadayon og suporta sa tuang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat po sa inyo sa always niyo na paglantaw o pag-like o pag-abang sa tuang mga guide, no? Okay mga boss, karong Lunes ang atong ihatag na guide kay all draws gihapon. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Mag-recap ta mga boss at result nato gahapon, no? Ang atong result gahapon kay sa 2 PM 841. Kining 841 mga boss na ako'y gitagaan na ni birth code. Ambot lang kung iyaha na gimintin kay gingon ko sa iyaha na i-maintain ni niya. Nag-comment siya dito sa kuang tutorial na about sa kung paano gumawa ng birth code. So ako nang gihatag sa iyaha, target pagid akong pagkahatag sa iyaha, 841 ang plastada. So kung gimintin niya, congratulations sa iyaha. So dire sa 9, sa 5 PM mga boss, wala tani no, wala tani kay double ang result, wala tani mga boss. So dire wala po tani mga boss, no, delayed man ni siya. Okay kini mga boss, dire sa 9 PM ato aning regalo. So congratulations aning 758 mga boss. Og sa ato ang 78 na last two og 58 na last two mga boss gahapon, no. Kung nakapamares mo ani mga boss sa atong hot na 78 gahapon, nag-ingon ako sa inyo ha. Congratulations sa inyo mga boss og kaniyang 58 nagkuyog gid silang duha, no. So nagtuhit sa nga to ang last two per gahapon mga boss, okay? 78 og 58 mga boss. So kung nakapamares mo, congratulations sa inyo ha mga boss. So karon maghatag na tag guide mga boss ha. Daog ta ni mga boss ha, ato ning regalo advance na naton gihatag mga boss ang 758 ha. Congratulations kung nakapick mo ana.
So karon mga boss, ang ato ang guide pattern karong adlaw mo ni mga boss ha, pag gate 2 o gate 3 gihapon mo sa atong guide pattern. Gahapon atong guide pattern nag gate 2 ra mga boss, no? Ato ang guide pattern gahapon. So wala ka kuha na tong guide pattern gahapon, wakalusot, no? Nakakuha lang siya og duha. So karon atong sulayan atong guide pattern pag gate 2 o gate 3 gihapon mo diri sa atong guide pattern mga boss ha, kay delikado po na siya mga boss. Kay oh, nadiri ang 528 mga boss. Ako nang gi-explain sa inyo ha, 436, 56, 596 o 498, 526 o 893, okay? 439, no? 593 naadra mga boss og 293. So kamo na bahala mga boss kung saan ninyo pag-pick na ha. Gitudlo na nako sa inyo kung saan paggamit na ng mga boss. Okay, proceed na to mga boss ato ang guide karong adlaw, no? All draw ni mga boss ha, atong guide, no? All draw, unahon nato ang eskalera, syempre. Di ta magkumpiyansa sa eskalera karong adlaw, ha? Iska nato karong adlaw mga boss kay mao lang gihapon. Always mi naton ginahatag atong iska, no? Mao lang gihapon natong iska mga boss. Okay? 2 4 3 2 4 3 7 6 5 7 6 8 og 7 8 9 mga boss. Muna atong eskalera karong adlaw mga boss og napay 210 basig mami chopper mga boss. Respeta rin ninyo mga boss. Pag target og rumble mo sa atong eskalera mga boss ha, muna atong eskalera karong adlaw ha. Okay? Next natin mga boss ay double. Ang double nato karong adlaw kay mao ra gyapon ang double mga boss, di man ta mag-usab og double. Sa mga ganahan lang mo sabay ani atong double, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay? Ang double nato kay sa 00 mga boss, akong sa 00 kay 300 o 500 200 400 mga boss. Okay? Muna atong double mga boss ha, sa 00 mga boss. Muna ang atong double, pag pick lang mo sa kabuka na akong ganahan ra mga boss kay kini ha, 500 akong ganahan ra mga boss. So pwede na dira mo focus mga boss. Nasa inyo ha na mga boss ha, kung inyo napatnan tanan, basta akong ginaingon sa inyo ha, pag pick lang mo sa kabuka na dra. So mga boss no, kay kung mohatag tag usa ka buok numero mga boss, di ta kadaog sigurado kay ngano ang atong kontra kay 1,000 kombinasyon mga boss. So 1,000 kombinasyon versus 1 kombi, so na to pagkadaog na mga boss, no? Kuha na kay na himala na kay nagmakadaog ta na mga boss kung usa ra ka buok atong numero ihatag, okay?
So mga boss, 88 sa 88 mo lang gihapon ako mga boss, no? 788 mo ra gihapon niya ako ang base mga boss. Kung kamo kung gusto niyo na i-maintain, i-maintain ninyo mga boss. So kini basta kini ako ganahan ko ana mga boss. So mo nang siga na ako naghatag sa inyo ha, kay nindot ng numero ha. Okay? Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan. 2 ni mga boss ha, 2. 288 na mga boss, 288. Okay? And then ang ato ang 77 mga boss, sa 77 kay 877 na ko dire mga boss ha, ganahan og 377. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss ha, karong adlaw ay magkumpiyansa sa 77. Kung namin pamarisa ng 77 na double, parisi ninyo mga boss. Okay? 55. Ang 55 nato mga boss kay delikado po ng 55. 055 ako ang ganahan dire. Muna akong best double mga boss. Kung kamo ganahan mo ana, hala sige pat din ninyo. Pero tanaw ninyo na dili bati layo ra sa inyong guide, sige. Ay lang yung pati mga boss, no? Okay? Nga na raman na. 55 na mga boss ha, 55. Murag di man masabtan akong sulat. 1 5 5 7 5 5 og 855 mga boss. Okay? 855. Okay, screenshot mga boss muna ato ang double. Last two na to mga boss, atong last two kay mo ni atong last two, no? Last two per karong adlaw. Pag last two mo sa ato ang mga guide mga boss ha, karong adlaw ha, kay delikado atong guide. 58, 56, 6 5. Okay, 51, 1 5 og 3 7 7 3. And then 6 8 8 6. The 7 6 6 7. Okay? So akong ganahan na mga boss, lima ra ni kabuok mga boss sa atong last two pair ha. Pag pick lang mo na mga boss ha. Pag last two, kung mag last two mo, pag pick mo, nagpili mo usa ka kombinasyon dra. So akong ganahan dire mga boss sa 65 kay 9 akong pamares ana mga boss, 9. Ngari sa kuan 15 kay 7. So dire sa 73 kay 4. Sa 6 86 ay 1. Then sa 67 0 ako ang pamares mga boss. Muna ako mga pamares ana mga boss ha. Kamo kung namoy mga pamares ana, parisin na ninyo mga boss, okay? So proceed tayo sa ato ang guide mga boss, no? Sa atong guide karon. Atong hot guide karong adlaw. Atong hot guide karong adlaw mga boss kay all draw ni ha.
Sa mga ganahan lang mo sabay ano itong guide karong adlaw, sabay lang ninyo mga boss, no? HOT GUIDE 4 8 5 3 8 6 og 4 2 5. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss. Target og rumble mo ana ha. Pito ra ni kabuok mga boss ato ang guide karong adlaw. All draws ni ha. 306 150 152. Pag target og rumble mo ana mga boss karong adlaw. Okay, screenshot ninyo mga boss. Then next, last pala ito. Ito ang ato ang 582 mga boss, last kombi. Ang shadow ani niya mga boss kay 037. Target og rumble mo ani mga boss ha, pag target og rumble. Mas maayo mag-rumble ito lang mo diretso mga boss. Okay, screenshot mga boss. Ato ang pamuste. Pamuste na itong karong adlaw mga boss. Mo ni atong pamuste karong adlaw. Sa mga ganahan mosabay sa atong guide, sabay lang mo ha. 0325 ato ang pamuste mga boss. Nadiri ang 032 kana, respetarin na ninyo mga boss, og 025 respetarin na ninyo mga boss ha. Pag gitri mo, basig maggitri mga boss ha, ang ato ang pamuste. Okay? Naa po diri ang 325. Okay, ganahan mo, respetarin niyo mga boss. So mo na atong guide karong adlaw mga boss ha, all draws ni atong guide karong adlaw sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ni mga boss. Okay? Mura na mga boss, o good luck o God bless sa inyong tanan. Hinaot na makachamba ta karong Lunes, no? Adlaw sa Lunes og bulan sa September 2, 2024. Ang ato ang mga kombinasyon mga boss ha, atong mga guide ha, guide pattern pag git 3 o git 2 mo sa atong guide pattern mga boss, kay delikado atong guide pattern, no. Pag git 2, git 3 mo ana mga boss ha, kay naa dira ang ato ang mga hot kombinasyon mga boss. Tanawan ninyo ha. Ako nang giingon sa inyo, gistorya na nako sa inyo ganina kung saan pagkuha na mga boss, okay? Nada ang 528, no? 9, 436 o 396 o 439, okay? 954 na po dira mga boss. So kamo na ibahalag pick na mga boss ha sa atuang guide pattern, kay delikado na mga boss atong guide pattern karong adlaw. Basin niya magitog gitri na atong guide pattern karong adlaw. So Ay mo kumpiyansa mga boss ha, atong guide pattern, okay? Napodrang 986 mga boss, basig mo back ang 986. Okay, delikado po na mga boss ha. 986, 286 mga boss, napodrang 286. No? O 256, no? 256 aton gihatag gabi na. Advance nato ning 256 mga boss ha. Nana dito mga boss, respetarin na ninyo, okay? Good luck mga boss og mo-exit na ko. Daghang salamat sa inyong tanan sa mga nagsuporta sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. Okay, God bless and good luck mga boss. Hope tiwinta karong adlaw. Okay? Bye-bye.